Luto na yung ating chicken. Tayo'y kakain na. Magmukbang na tayo sa ating chicken lechon. Ayan. Maghahati kami dito ng aking anak. Yung kalahati is sa kanya at yung kalahati naman ay akin. Ay, nako. Wow. Tatakam na ako na. Tanggalin natin yung toothpick. <laughs> Wow! Wow! Ang lambot ng ating lechon manok. Kita niyo yan? Ah, manuhot-suhot. <laughs> Nanuhot-suhot out. Gusto ng anak ko yung balat. Ay! Allah! <laughs> Oh man. Halb-halb na kaya. Hati, may hati. Sabi ko sa anak ko, hati kami. Yung balat. Sarap. Sawsaw natin sa ating sauce. Perfect. Good appetit. Heiß. Anghang, oh. Ah, sharp.
Mittel.
Sarap.
So mache ich.
Kalahati lang ng manok na nakain ko. Ito yung natira, kalahati. Tatanggalin natin. Buto na lang tong kalahati natira eh. Ayan. Ito yung natira sa kalahati. Hi!